Ay,
Oh. Nakakalungkot na balita.
Opo.
Sunod-sunod ang mga namamayapang artista sa larangan ng pelikula at sa larangan ng musika.
Totoo po yan. At yung atin pong kaibigan, sikat na comedian si Amay Bisaya, ay namatay na rin. So, rest in peace, Kuya Amay. At nawa ay nasa piling ka ng Panginoon. Kami ay nakikiramay sa inyong pamilya at sa inyong mga kaibigan. At sa larangan ng showbiz na nagluksa at nakiramay sa iyo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
At sino ba ang di makakakilala kay Amay Bisaya?
Yes.
Eh, halos lahat na yata ng bida sa pelikula eh, nakasama na niya.
Opo. At ito nga po ang aming pong bilang alaala or memory kay Amay Bisaya. Kaya ho ginawa namin ang video ito para ho maalala po ninyo ang istorya na kung saan in-interview po namin ng live si Amay Bisaya.
At marami pa rin di nakakaalam na si Amay namayapa na. Kaya eto po, wala na rin po si Amay Bisaya.
Opo. Yes. At panoodin po ninyo ang aming pong huling interview kay Amay Bisaya. Ito po yon.
No, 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 no.
Di mo ako nakakilala? Di mo ako nakakandaan? Pinakamahabang mama sa may lupa. Bihira ka, oh. Tapos sasabihin mo, natatakot ka sa akin. Sasabihin mo, patay na ako.
Eh, oo nga eh.
Hindi pa ako patay. Kung nabalita ko, nagkasakit ka raw eh.
Oo nga, nagkasakit ako pero magaling na.
Magaling ka na?
Magaling na.
Ano sekreto mo? Ba't lumakas ka ng ganyan?
Oo.
May pasuntok-suntok ka ba? Wow, ang sekreto. Ano ba pasuntok-suntok ba? Ang tindi mo! Oo nga, buhay ka eh.
Oo.
Pero alam mo, nasabi nga pinakamahaba sa balat, pinakamahabang baba sa balat ng lupa. Pero may sinabuhay eh. Ha?
Oo.
Kaya ako nagpunta ito, gusto ko sa sunduin ka eh.
Ay, oo, wag mo na.
Pero mukhang malakas ka pa nga eh. Ha?
Oo.
Dali mo na, dali mo. Ba't napunta tayo dyan? Alam niyo mga kaibigan, si Kuya Amay Bisaya, kasi kung tawagin niya ako, si Babalu. Kaya pag nakikita kami, yun ang gusto-gusto niya sa akin. At tawagin niya akong Babalu. Kaya naman sa pagkakataon nito, dinalaw namin sa kanyang bahay para naman maging masaya. Eh, naging personal tayo ng Babalu. Kuya Amay, kumusta ka na?
Okay. Ito, masaya. Talaga. Kanina nga galing ako sa palata ni John Itani. Kaibigan namin ni
Oo.
Maraming binigay sa akin tulong, pagkain, pira, at okay lang to kasi kung naalala mo, ako lang pinaka
Ikaw na lang ang natitira eh.
Oh.
Ikaw na lang ang natitira. Alam niyo, iniisip ko kung sino pa bang komedyante nabubuhay sa ngayon na veterano. Wala na akong maisip eh. Ito na lang, si Kuya Amay na lang ang natitira. Kaya bilib ako rito. Na, lahat ng mga kasabayan mong komedyante, taob ng lahat, pero ikaw nakatihaya ka pa rin. <laughs> Bilib ako sa'yo, Kuya Amay. Palibasa, magaling ka tumihaya eh.
Oh, awa ng Diyos.
Oo.
Eh, sa tulong ng Panginoon, bibigyan tayo ng mahabang buhay.
Pero na, binanggit mo si John Ebdane.
Oo.
Yung pala tumutulong sa'yo. Tumutulong sa'yo.
Tumutulong.
Bilib ako dyan eh. Kasi alam nyo, July na ngayon eh. <laughs> Isipin nyo, tapos na June, tumutulong pa rin si Kuya Amay. Talagang bilib ako kay Kuya Amay. Kasi nabalita ko dati ni Maring Bali. Pinuntahan ka daw niya, natin hindi ka makatayo eh. Umuupo ka pa daw eh. Pero ngayon eh, hindi ko akalain na ito pala eh. Mula doon eh, <laughs> naglalakad ka. Ang lakas-lakas mo pala ni Amay Bisaya eh. Sasabihin nila eh, si Amay Bisaya nakaratay na. Eh, ito, saksi buhay ako ito, nakikita ko. Oh. Tingnan nyo naman. Nakatayo pa. Ang ibig sabihin, nakatayo pa siya rito ngayon.
Shout out natin yung ating mga kasamahan sa industriya. Yung ating mga kapwa Actors Guild.
At ang kasama natin sa pelikula, Actors Guild, kamusta kayo?
Yan.
Ingat kayo. Hayaan nyo na lang ako kasi sacrifice na ako sa inyong lahat. Ako na lang kasi nandito na ako. Tanggap ko na. Pero wag lang akong bigyan ng masamang masamang tiyempo. Dito lang ako. Salamat at dumalaw si Manny, Roy, Babalo.
Kaso ano,
Pero, alam nyo, si Kuya Amay, eh, bilib ako dito. Si Kuya Amay kasi kilalang ano yan, Marcos Loyalist yan. Di ba, Kuya Amay?
Oh, ayan oh.
Kilalang Marcos Loyalist yan. Tingnan ninyo, tapos na ang eleksyon, suot pa rin yan.
Oh.
Isipin niyo magmula nung ikampanya si Bongbong Marcos, hindi na hinubad.
Hindi nagpapalit.
O tingnan nyo, iba na amoy.
<laughs> Bongbong.
Parang amoy formalin.
ganina, ganina, amoy, amoy,
Amoy bongbong.
amoy,
<laughs>
Oo. Alam mo, pag nakita ka ni Bongbong, ano matutuwa sa'yo yun?
wala ko rin na ako talaga hindi lang para kunyari, talaga die hard ako. Marcos Royales, lahat ng klase, lahat ng
Kahit noon pa, talagang todo suporta ka.
sagupaan.
Saka Kuya Amay, tatagal pa talaga buhay mo eh. Tingnan mo ah, hindi bakit tatagal ang buhay mo, nakabangon ka. Dati nakaratay ka, nakaupo, nakabangon, lumalakad ngayon. Saka ilang taon ka lang ba? Tanong, marami nagtatanong yan, ilang taon na ba si Amay Bisaya?
63.
63! <laughs> Tingnan ninyo naman. Oh, batang bata pa, 63. Malayo pa mararating mo. Bata ka pa, Kuya Amay, wala ka pang 100.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, tingnan ninyo.
Oh, ayan oh.
Tingnan niyo kung gaano kalakas yan.
Malupit pang maglakad, oo.
Oh, di ba? Oh. Ito si Amay Bisaya.
Ayan oh.
Akala ninyo mahina ah.
Oh.
Akala ninyo hindi na nakalalakad. Tingnan ninyo. Mamaya magcha-cha-cha pa yan.
<laughs>
<laughs> Baka matulan. Kaya medyo lumalayo-layo kasi ako. Baka bigla akong kumpapit eh. Kasi nakaganon yung kamay eh. Ayan. Ibig sabihin, pinakitaan lang tayo ni Kuya Amay na yung mga naghihinala, nagdududa sa kanya na siya ay wala na.
Okay, okay.
Eh ito, kaya namin sinadya si Kuya Amay dahil mahal namin yan eh. Kaya tayo mga taga-pelikula, tayo mga showbiz, si Amay Bisaya, baka po meron tayo gusto ma-inform sa si Kuya Amay. Dahil si Kuya Amay, eh napakalaking bahagi ng ating buhay, ng industriya.
Yan. Ng industriya.
Ah, kita nyo naman sa industriya ng pelikulang Pilipino, talaga naman Amay Bisaya ay kilalang kilala.
Yes.
At napakarami ng nakasama lahat halos ng
Yan.
Oh,
kilalang sikat na bida. Sino pa bang bida din nakasama nito? Lahat eh. Ha?
Oo.
yung mga kaibigan ko na gusto akong tulungan, sana hanggat maaari tulungan niyo ako.
Yun.
Pambili ko ng gamot, oh, pambili ko ng maintenance, andyan ang asawa ko.
Ano, pambili ng asawa ko. <laughs> Dumating kasi yung asawa niya.
<laughs>
<laughs> Nililinaw ko lang.
<laughs>
Ayan.
Oh. Tulungan niyo ako. Itong number ng bahay ko. 137B Kalandang Street.
Yan. 137C B.
Hindi.
137B Kalandang Street. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan po, ayan, ayan. Ayan.
Yan, oh.
Hanggat maaari. Kasi ngayon lang ako sasalita kasi kailangan ko na talaga tulong nyo.
Okay, maraming salamat, Kuya Amay, at mabuhay.
Maraming salamat po. Awa ng Diyos, oh. Salamat po sa tulong ng Panginoon.
Alright.
Hindi ako pinabayaan.
Okay.
Kaya Kuya Amay, masaya kami ni Paring Manny sa'yo dahil nandiyan ka, nananatili kang nandiyan, nakatayo, malakas. Kaya yan, eh, pag-pray natin sa Panginoon na bumalik ng husto, 100% ang iyong lakas para makabalik, hindi natin mapanood sa mga pelikula.
Kaya tsaka yung project natin, Manny, Dr. Laway.
Dr. Laway.
Ayan.